Maliban sa mga tsokolate at mga cacao powder, alam nyo ba na ang kakao maaari ding gawing moisturizer? Presenting Natural Cacao Edible Moisturizer na gawa ng grupo ng mga magsasaka mula Kapangan, Benguet.
Karamihan kasi na base ng pampaganda is uh, cacao butter. Kaya pwedeng pure na gamitin. Mas safe pa kasi wala nang chemicals na ihahalo.
Gawa ito mula sa cacao butter na isa sa mga byproducts sa paggawa ng powder cacao na kadalasang nakukuha mula sa paggiling ng mga buto ng kakao.
Naisip ko naman na kakaiba din itong beauty product from the cacao. So I think I might as well try. Malay nyo. <laughs> Ayan, malay nyo, ito pala ang makapagbigay sa akin ng future, ganun. And um, I think it's also a good idea na meron tayong um, product out of our cacao instead of chocolates lang.
Ang nasabing moisturizer at iba pang produkto mula sa kakao ang tampok sa kauna-unahang Chocolate Festival ng isang kumpanya ng tsokolate sa Benguet.
We were able to break the record here in the Cordillera kasi po, sa record po, it says there na hindi niya kaya ang high elevation. But then, we have proven na ang cacao, even sa one thousand four hundred meters above sea level, kaya po niyang mamunga. Marami pa po tayong lugar, hindi lang po sa Benguet, but in the whole Cordillera, na napaka-productive po ng mga tanim po nating cacao.
Naisakatuparan ito sa pakikipagtulungan ng probinsya ng Benguet, Benguet State University, Philippine Cacao Association, Department of Trade and Industry, Department of Science and Technology at Department of Agriculture.
Ang sinasabi ko nga, idagdag na industry. Kasi uh, hindi mo naman pwedeng pagsabayin yung uh, ano eh, yung uh, vegetable sa kakao eh. Usually kung may mag-involve man, mag-concentrate sila sa kakao, mag-concentrate sa uh, vegetable.
Dinagsa naman ito ng publiko na nakisaya sa pagdiriwang. Ito'y paraan din para mapalago pa ang lumalaking industriya ng kakao sa Cordillera. Sa tala ng Department of Agriculture Cordillera, aabot sa higit tatlong libong cacao farmers ang aktibong nagtatanim ng kakao. Katumbas ito ng limampung ektarya ng lupain mula sa iba't ibang parte ng rehiyon.
We are supporting this by adding uh, or allocating a little portion of our uh, annual budget for cacao industry. For twenty twenty-four, one point five million yung ating inallocate for the commodity. But next year, we propose for five million.
Ayon sa Philippine Cacao Industry Association, malaki pa ang potensyal ng Cordillera bilang supplier ng kakao sa bansa at sa malamig nitong klima.
This holds a lot of promise because we understand that kung Ang ano daw, the beans that's grown in the higher elevation, uh, maganda daw ang yield at saka maganda daw ang flavor profile. Mm. So this is a challenge that we have to, to meet, no? So again, more tests will be uh, required.
Hangad ng asosasyon na mabigyan pa ng sapat na kaalaman ng mga cacao farmers sa rehiyon para mapataas pa ang kalidad ng mga kakao at mapadami pa ang supply nito. Higit dalawampung M S M Es ang nakiisa sa Chocolate Festival at magtatagal ito hanggang bukas, February fifteen. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.